Mukhang may bago na namang sisikat na vendor pagkatapos gumawa ng ingay ang paresan owner at social media personality na si Diwata. Viral ngayon si Manuel Olazo, ang gwapo at tisoy na baked mac vendor somewhere in Marikina na dinarayo nga ng mga parokyano mula sa iba't ibang lugar sa kanyang pwesto sa tabi ng kalsada. Base sa mga comments sa F B, tinatawag na Enteng ang gwapo at artistahing vendor at in fairness, nauubos talaga ang kanyang tinda dahil sa dami ng kanyang customers. Natagpuan ko na ang masarap na baked mac dito sa Marikina Bayan, kung ganito ba yung nagbebenta ng baked mac bibili ka ba? Ang nakasaad sa caption ng Facebook page na Hello, It's Nani, kung saan makikita nga ang video ni Enteng habang nagtitinda.
Hello, it's Nani. Eto na ata yung pinakamasarap na baked mac na matitikman ko dito sa Marikina Bayan.
Hello po, ako po si Enteng Bake Mac Vendor sa Marikina po. Uh, bili na po kayo ng bake macaroni namin, quality po at guarantee. At uh, i-follow niya na rin po kami sa F B page, R V Food House po.
Mas lalo pang sumikat at pinag-usapan ang gwapong vendor nang i-feature siya sa F B ng social media personality na si Cherry White na pinakyaw ang kanyang paninda. Sabi ni Cherry White, bibilhin niya ang lahat ng baked mac ni Enteng para ipamigay at ipatikim sa lahat ng taong naroon sa lugar. Pinatunayan din ng social media influencer na masarap ang tinda ng lalaki. Marami ang nagkomento na baka raw si Enteng na ang susunod na diwata na umariba ang kasikatan dahil sa kanyang viral na paresan. Hindi raw malayong mabigyan din ng pagkakataon ang vendor sa mundo ng showbiz at mabigyan ng maraming tulong. Narito ang ilan sa mga comments ng netizens. Good job, sana sa mga mahihirap ka talaga tumulong Cherry White, yung may sakit na mahihirap, yung nasa daan natutulog, sa lansangan, bata matanda, maraming dapat tulungan, yung mahihirap talaga. May bagong sisikat, may bagong magbabago ang buhay, congratulations agad, basta laging mata sa langit, paa sa lupa, S B nineteen. The best ka talaga, hindi lang dapat malalaking negosyo ang pinupuntahan, dapat pati maliliit, kasi mas sila ang mas dinadayo kasi mas mahirap ang kalagayan, mahirap magbenta sa ganun sitwasyon, umulan umaraw matyagang nagbebenta para lang umangat at makaraos sa buhay, saludo ako sa ganun tao. Kahit siguro di ako masarapan, kikimkimin ko na lang makatulong lang sa kapwa. Bibili ang kipay ko hahaha, pag pogi, affordable and yummy, pangit, mura na marumi pa. Pag pogi dudumugin, pag pangit isnob isnobin, ha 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 ha.
Let's be practical, syempre kung gusto mong mabenta yung mga products mo, be presentable, ayusin yung sarili, pananamit, pakikipag-usap sa customer, et cetera. Yung looks ni Kuya for me dagdag na lang yun for marketing strategy. Kung titignan mo mabuti yung mga binibente niya, mukha naman talagang masarap at malinis. Kung gusto nyo din mag-trend yung mga products nyo at dumugin kayo ng mga customers, be presentable kahit wala kang looks like Kuya, basta presentable ka, naniniwala ako papatok sa masa ang negosyo mo. This man was raised well by his parents. Salute to the parents of this man, masipag yan si Enteng, siya din gumagawa niyan, nagtitinda siya para sa family niya. God bless you more po. Salamat sa pag-feature sa kanya, naway marami pang tumangkilik ng product niya, kaya yung mga pogi dyan, mag-start na kayo ng business gaya ni Kuya, huwag sayangin ang face card sa mga bisyo at pagkakagastusan. Hanggang dito na lang, ano ang masasabi mo sa balitang ito? Paki-comment sa ibaba. Huwag din kakalimutan mag-subscribe at i-click ang notification bell para lagi kang updated kapag may bago tayong upload. Pwede mo din i-like at i-share ang video na ito. Salamat!